Hoy! Hindi, video! Rika! Ay, baka mabitawan ko.
The world.
Oh! Umiiyak! Bakit ka umiiyak?
Sino may dahil?
Bakit? Sabihin sa friend!
Ah!
Oh!
Ah!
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 Ah! Bakit ka naiyak?
GM ka, GM.
Bakit ka naiyak? Bakit ka naiyak?
Sino may gawa?
Ah!
Sino? Sino?
Bakit naiyak si Miel? Bakit naiyak si Miel? Gawa ni Sharon at si Ano Gabi?
Papadala natin ni Diyos ka.
Bakit ka naiyak? Papa Kel!
Sino? Si SpongeBob.
Ah! Bakit naiyak si Aneja? Bakit? Sabihin sa friend!
Oh.
Bakit?
Oh.
Ba't ka naiyak? Ba't ka naiyak? Ba't ka naiyak?
Psycho.
Ba't ka naiyak?
Ano din yes?
Bakit ka naiyak? Ayan, umiyak na naman! Calendar girl! Ay, naiyak ka, calendar girl!
Oh, bakit naiyak?
Aba, ewan ko din ay. Bigla na lang umiyak yan eh. Ayan! Ay, videohan niyo naman kami.
Hoy,
Ay, bakit ka naiyak?
oh, yung manonood. Oh, eto na, eto na. Video mo, ano. Rika.
Bakit naiyak?
Oh, dito, dito, dito.
Bakit ka naiyak? Bakit ka naiyak? Ba't ka naiyak? Dahil malapit na tayo magkahiwa-hiwalay. Gawa ni Dong. Binasted ka ni Dong! Binasted ka ni Dong! Ay, sabihin mo nga dyan sa friend mo. Ayan, yan, yan! Si Jess! Si Jessa naiyak na din!
Ka na naman.
Ayun, yung mga nag-
Oh!
Ay, sabihin mo dyan sa friend mo. <laughs> Bakit ga? Dapat ka naiyak.
Sabi na sa inyo, huwag niyo na inumin eh.
Buntis. Sabi ko sa inyo, buntis na rin. Hindi na makapagsalita. <laughs>
Ikaw dalawa.
Buntis ang butanding. Ilang beses na mga nakabutanding?
Dalawa!
<laughs> Ilan sa isang anakan?
Isa!
Bakit yung kanila may sabaw? Ow. Yung pinagdatak ko! <laughs> Yo, baby! Tawag ka, baby! Hindi ako. Sige ka. Ano ka?
Para lang, siyempre.
Ari pala si baby! Baby, nakatingin sa'yo si baby mo.
Kaya mo siya.
Ayun na si baby mo.
Tukit kita.
Bakit ka muna naiyak?
Oh!
<laughs>
I see.
Ano yung sabi mo? <laughs> Iyak ka lang, iyak ka lang. Oh, bakit? Bakit? <laughs> Plastic si Rica. Hindi, joke lang. Si Aneja.
Para kayong si Mocha at saka si Panda.
Yeah!
Ano ka ba yung naiiyak?
Ako naiiyak. Sasaluhin ko. Ay! Cellphone ko kung magpapapag.
Hindi kasi.
Nalayo nga ako. Basta. Hoy, huwag kayo malikot ha. Baka mabitawan ko to. Ba't ako hindi ka sa huli?
<laughs>
Bakit naiyak ang friend ko? Wala tubig sa inyo. Hindi ka nakali. Kiss! Kiss muna! Yes!
May lamok! Ayan, oh!
Ay, makita natin yung singit ni Rica. Yun, ang singit ni Rica. <laughs>
Para bilbil lang yung kinuha mo eh. Hindi pa singit yun.
Ay, hindi pa ga.
Bilbil lang yun!
Bilbil pa yun. <laughs> Bilbil pa ga.
Sabi?
Hoy, dali, wala nag-eksena. Oo.
Wala na.
Hoy, si ano yung mga makatalo.
Talo, talo. Balik na, balik na.
Rico! Rico! O, dali, Rica, para ako kasama ka doon.
Balik ka, ikaw pa.
Dali!
Dugo!
Kumukha na ko kayo
Na. Go. Hintay, sasama ako.
Picture?
Madulas na ka.